So ayan na mga kachika, good morning. <laughs> So andito kami ngayon mga kachika sa Camotes. So mga kachika, dahil kasama namin yung tiyahin ko na ilang taon ka na di ka ulit tiya? For...
Oh, singkwenta na mahigit baga.
Ha?
singkwenta na mahigit.
Ma- ilang taon? forty-seven? Basta forty plus na taon na mga kachika, hindi siya nakauwi dito.
Baka singkwenta.
So ngayon, uh, sinama ko siya dito para puntahan niya yung kanyang mother na uh, matanda na yung lola ko. So ayan, tingnan natin kung anong reaksyon niya mga kachika. So ayan, maglalakad kami. Halika. So ayan. Ayan yung tiyahin ko, di mo na, oh, di na marunong umuwi.
Ano ba pan karon?
<laughs> Sino ba yan? Sino ba yan? Sino ba yan daw? Ayan o, nag-vlogging tayo. Oh, ayan.
Asam to? Uy, asam tong bahay ni Kiring?
Ayan o.
Ay, si kita tiyak tayo sa kina nang iputa na tiyak kay.
<laughs> Tingnan natin kung ano reaksyon. So tara. Gora. So ayan na, naglalakad na yung mga kachika. Tingnan natin yung reaksyon ni Nanay Pulo. No? So ayan mga kachika, panoorin nyo lang sa aking YouTube channel yung reaksyon ng aming Lola Vel, Lola Vels. Oh, ha?